Ha? Waray na, ubos na nila eh. Yan, taga diin kamo? Yan, oh, ang ganda, oh. Yon, mga tol, it's Friday, ayan. So, medyo makulimlim yung langit ngayon, mga tol. Ayan, so, bibili lang ako ng ulam ngayon. Kasi tinamad ako magluto. So, bibili na lang ako ng ano, luto na. Ayan, oh. Marami ng ano dito, mga tol, dekorasyon, ayan, oh. May mga banderitas na dito, mga tol. Malapit na kasi yung pista dito sa ano, sa Borongan. Ayan, so bago tayo bumili ng ulam, mga tol, eh, mag-iikot-ikot lang muna tayo kahit man lang dito sa ano, sa downtown ng Borongan. Ayan, di ba? Yay! Sana hindi umulan, no? Ano ba yan? Sasabay-sabay na. Advance happy fiesta, Borongan City. Ayan. Shout out han akon mga followers dinhi ha Borongan. Ayan, baka naman. Baka naman may advance, ano kayo, advance invite, di ba? Sheesh. Ayan, oh, may mga banderitas na dito, mga tol. Ang gandang tingnan, ayan, oh. Maganda tingnan yung ano nila, eh, banderitas. Ayan. Ha? Waray na, ubos na nila eh. Yan, taga diin kamo? Ha? Next time na la, no? Nakilala kamo? Sunod na la. Yan, so mga tol, may mga bata na humihingi ng sticker, kaso wala na akong sticker, mga tol. Sayang. Ayan, sa susunod na lang, mga tol. Hinabol pa talaga ako nila. Yan, oh, ang ganda, oh. Yay! Naglalagay, oh. Uptown Mall, ayan, oh. May mga ano na rin dito, mga tol, banderitas.
Medyo traffic. Ayan, so first time ko dito, mga tol, na magpipista na nandito ako. Kasi nung unang piyesta, mga tol, umuwi ako ng Guiuan kasi may trabaho ako noon. Siguro mga ano na lang, 3 days before, 3 days before magpipista na dito sa Borongan. Wow. Ducky. Ano ba yan? Ducky? Ayan, so dito ako bibili ng ulam, mga tol. Dito sa may ano, malapit sa gas station. Ay, traffic. Ayan, oh. Medyo traffic. Paano pa kaya kung ano, nagpiyesta na talaga? Sigurado. Puno yung kalsada dito ng ano, sasakyan. So, babalik na ako. Balik na ako sa boarding house. Ayan. Ikaw na nga. Ayan o, ang ating decoration na dito. Ayan o. Ang banderitas, ayan, di ba? Ang ganda. Ang gandang tingnan na ng ano ngayon na Borongan. Traffic. Hala. Ayan, ride safe sa ating lahat.